What's up mga kalapatids? Uh, naibalik ko na pala yung aircon. Pakikita ko sa inyo mamaya yung pagbalik ko ng aircon. Siyempre, kailangan din natin magtrabaho, hindi lang puro pagkakalapate kasi wala tayong pang suporta sa pagkakalapate kung hindi tayo magtatrabaho. Mag magastos din ang pagkakalapate katulad ng maintenance nila sa gamot, pampurga, electrolytes, patuka, lalong-lalo na patuka. So, yun muna guys. Bye-bye.
Ano pala yung pagbila? So, itong driver ko.
So yun guys, kukunin na natin yung aircon. Yung aircon na uh, ni-repair natin kahapon, tsaka nilinis natin. Kinuha ko tong sasakyan doon sa yung service na to doon sa Maystar.
Huwag ka tingin, tingin dito.
Bali, kukunin lang natin sa bahay tapos ibabalik na natin kay Maystar para ma-install na, magamit na nilang, magamit na nila uli yung aircon. Yun muna guys. Bye bye. Ulit.
Ayan o.
Hi guys. So na-pick up ko na yung aircon doon sa bahay. Going to Maystar na kami.
Oo, tingin ka muna kay masikip.
I-deliver namin. Medyo masikip dito sa amin eh. Pakita mo.
Oo, nakabukas pa. Oh. Oh.
Hindi nag-iisa yung anak mo sa ano ba?
Ito lang. Taas mo, Bin. Nasa YouTube na yung paggawa ko nito. Hindi, mamaya naman.
A few moments later.
So guys, kapapasok ko lang sa loft ko, maliit lang naman yung loft ko. Pero ngayon, na-discover ko, meron na naman tayo loft visitor. Kasi pakikita ko sa inyo guys ha. Yan yung basic trapping ko lang, simpleng-simple lang yan. Pero iniiwan ko bukas kasi yan guys. Bali, open lang siya ng ganyan. Ngayon, pagpasok ko dito sa loft is may nakita kaagad akong loft visitor natin. Eto siya. Blue bar na may white flight. Pero makikita nyo mga, mga kalapatids is wala siyang ring. So, gagawin ko dito is kukunin ko muna siya. Magpapaloft fly din ako. Pali, pakakawalan na rin natin siya. Pakikita ko sa inyo guys mamaya yung pagpapakawala ko sa kanya. So guys, ito yung sinasabi kong loft visitor. No ring na naman siya. Tingin ko hen. Mga patubo pala yung pakpak guys. So, pakawalan na natin siya para makabalik na siya sa tunay na may-ari. Kinakain ko na rin muna to. Bago ko pakawalan. Naku po! Mission failed na naman. Ayaw na lumipad kasi patubo pala yung mga pakpak. Subukan natin bugawin. Naku po. Nako. Sige guys, monitor na lang natin muna siya kung anong gagawin niya. Kung aalis din to mamaya maya. Kasi yung ibang pakpak niya is patubo pa lang yung mga bagwis niya. Yun muna guys, papaloft fly muna ako.
Guys, oy, guys! Swerte ko naman guys. May itlog na naman pala si Batman natin, tsaka si Blue Bar White Flight. Yung mga breeder, pero flyers din. Kita nyo, pakakawalan ko muna sila guys. Papakawalan muna natin lahat ng mga ano natin, lahat yung flyers. Ito, si Damulag, tsaka yung anak niya rin na si Damulag two. Pinag, pinag-inbreed ko sila kasi maganda yung mga nilabas. Ayan yung mga magulang ni Taiwan. Nalabasin ko na sila. Ayun guys, lumipad na yung loft visitor. Ayun, yung may blue bar white light, mababa. Sumama sa mga flyers. Tingnan natin kung ano. Sana ayan siya guys. Sana makabalik na siya sa tunay na may-ari. Iikot-ikot lang siya dito sa covered court natin. Dito sa Timog. Ewan ko, ayan siya guys, ayan. Ah, mukhang taga ron na may-ari. Doon siya dumapo, baka taga ron lang yung may-ari. So sana makabalik na siya. Ayan yung mga flyers natin guys, kung nakikita nyo. Halo-halo, may mga humalo na naman. Ayan sila. Nagrambulan na sila. Pakakawalan ko lang muna guys din tong right check natin na panmalakasan natin. Ah, lipad na. Ayun, ito yung inakay natin isa. Yun. Diyan ka lang. Yan siya guys. Kita nyo guys. Yan. Viewing lang siya guys. Ayan siya guys. Obserba natin guys kung tatagal talaga yung ronda nila. Kasi marami silang kasamahan. Maraming nagpaparonda ngayon guys. Tama, kita nyo mga kalapatids, di ba? Sama-sama sila. Dami nila. Hindi lang yan yung flock ng sa akin, yung mga kahalo na iba yan. Ito yung mga, yun, yung may itlog, si Batman. Ayan na, yung mga may pares natin, yan, siguradong bababa rin kagad yung mga yan. Kasi hindi na sabak sa liparan niya mga yan. Yan. Yan yung mga may pares natin guys. Ayan yung mga flyers talaga natin na warriors. Ayan na. Ito na naman siya. Nako po. Mission failed yata tayo guys. Ayan na naman. By the way guys, yun nga pala ano. Mamaya uh, may update ako sa inyo. Yun nga pala guys, may update din ako sa inyo. Naalala nyo yung dagit natin na grizzle na walang singsing guys. Uh, sinama ko siya sa self-toss, di ba, sa Daang Hari. Siguro naka, natandaan niya na doon yung tunay na may-ari niya, kaya hindi na siya bumalik dito. Yun din naman ang mission ko eh. Baka nakatanda siya, baka banda ron din nakatira. Yun lang guys, balik tayo. Okay na siya guys, kahit papano wala nang dumi.
Ayan. So, papasukin ko na sila. Pakakainin ko na rin. Bye-bye. Kapatids. Ah, bali, ang pinapatuka ko lang naman talaga sa kanila is flyer mix. Wala nang breeder breeder mix pa. Bali, kung ilang takal, halimbawa, sampu sila, benteng takal, tigda dalawang takal sila. Para laging kondisyon. Oh, sumasaybit ka pa dyan ng tuka. Ayan, para sa mga flyers lang natin to guys. Para pumasok na sila, papasukin ko sila. Chika, dami mo kasing galaw eh.
Sila visitor.
So yun na nga guys. Sorry mga kalapatids, nakalimutan ko na naman, ma- na, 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 na naman magpaalam. Yun lang for today's video. Thank you.